Samina!
Naya,
Took the breath from my open mouth. Never known how it broke me down. I went in circles somewhere else.
ikaw si Terra.
Shook the best when your love was on.
Ikaw ang sangreng nasa bugna.
Stirring up on your summer glow, you went in search of someone else.
Ang itinakda. At ako ay iyong nilinlang.
Ikaw ang reyna.
And I hear your ship is coming in.
Ikaw si Mitena.
Your tears me to swim.
Magkaibigan tayo. Hindi tayo dapat nag-aaway.
And I hear
Mali ito.
Ang mali ay pinagkatiwalaan kita. Kaya hindi na mauulit yun.
my dear.
Hindi na ako maniniwala sa isang sinungaling at isang taksil tulad mo!
Hindi ako taksil! Hindi ko sinabi sa'yo ang totoong pangalan ko dahil kinailangan kong mag-ingat. At ikaw, hindi mo rin naman sinabi sa akin ang totoo mong pangalan. Hindi mo sinabi sa akin na ikaw si Mitena. Sabihin,
Caught the air,
Mitena, magkaibigan tayo.
Naging magkaibigan.
search of someone else.
Ngayon ay magkalaban na! Drakkar!
Taught the hand that taught the bride.
Tila wala kang maipakitang lakas! Bakit hindi mo ako labanan?
Dahil kaibigan ang turing ko sa'yo. At kahit kailan hindi magbabago yon. Sabi na itigil na natin to. Tama na, hindi tayo dapat naglalaban.
<laughs> Kaibigan, kung ano man ang iniisip mong laro, ay hindi mo na mabibilog ang aking utak!
Sumuko ka na, Mitena.